Ayan. So, magandang umaga po lahat sa inyo. At <clears throat> yan na po tayo nakagawa ng video. Kasi gawa ng tayo po ay na-stroke. Ayan. So, yun nga po, no? At tayo ay na-stroke. Merong noong August 2024. So, meron ng mag-anim na buwan na tayo ay na-stroke. So, ginawa ko tong video na to sa kadahilanan na medyo matagal-tagal na tayong hindi nakakagawa ng video. At gusto ko rin nga pakita sa inyo na ito, buhay pa rin tayo, binigyan pa rin tayo ng pagkakataon ng ating lumikha, siyempre. Doon nga pala sa mga na-stroke na nakagaya ko, lakasan nyo lang ang inyong loob. Pinakamaganda niya na, tsaka pinaka the best is magdasal kayo at tsaka yung fighting spirit nyo, no? Yun ang pinakakailangan para huwag tayong dapuan ng lungkot, no? Dapuan tayo ng lungkot. Doon na tayo hindi makakabawi. Pero sa awa naman ng Diyos, ito, nakaka-recover na tayo dahan-dahan, nakakagalaw na ating kamay. Ayan. <clears throat> So sa 6 na buwan na yun, medyo yun na lang ang problema natin, yung konting paglakad, may konti pa, tapos yung ating kamay nga, may konting-konti pa rin po na manhid, no? Siguro isa na yun sa aking ginagawang video na pagmumukbang, yan, na wala po sa proseso. Eh, siyempre, bira lang tayo ng bira, yan, di natin alam yung tamang proseso, yung tama, no? Kaya payo ko lang dun sa iba na nagmumukbang, yan, na gawin niyo gawin niyo lang yung mag-research muna kayo bago niyo gawin yung proseso ng pagmumukbang kasi medyo mahirap, no, risky. Kagaya ng nangyayari nga sa akin. Kaya natigil tayo ng pagbibideo o paggagawa ng mga ibang mga video. Kasi gawa ng Yung nangyayari nga sa atin, no? So, doon sa ibang magmumukbang, payo ko lang, ingat tayo, ingat. Tapos, gawin niyo po yung tamang gawin na para makaiwas at maiwas sa mukbang. Dahil marami rin napapahamak o kung ano nangyayari sa pagmumukbang. Ingat lang po tayo, yan. So, nangyari nga itong stroke sa akin noong August. So, medyo nakaka-6 na buwan na tayo. At medyo still na fighting, yan, lumalaban. At wag na wag na mawala ng lakas ng loob na lumaban. Kasi talaga naman medyo mahirap, no? Dumating sa point na talagang maiiyak ka. Talaga, totoo, totoo to. Maiiyak ka kasi hindi mo alam kung gagaling ka. Hindi gumagalaw yung kamay mo, kanan. Na naapektuhan nga pala sa akin isang kanang bahagi. Tapos ang aking naapektuhan sa stroke wise, yung bandang kaliwa. So nagkaroon siya ng isang blood clot, no? Nagkaroon siya ng blood clot. Ganun talaga eh. So kailangan na tayong lumaban. So bawat araw, lagi exercise na tayo na exercise para bumalik yung ating paggana ng ating kamay at saka ng ating paa. So mahirap eh. Talagang napakahirap nung una pa lang, ang isipin mo hopeless na. Pero yun nga, kagaya ng sabi ko, makatutong, kagaya ng sabi ko, malaking bagay yung humingi ng tulong at pasalamat kay Lord. Siyempre number one yan. Tsaka yung sa sarili mo na kailangan, yung sarili mo na kailangan magkaroon ka ng lakas ng loob, no? Puro lakas ng loob. Ang walang ibang makakatulong sa'yo kundi ang sarili mo, no? Pero number one, si God yan. Ating creator. Tapos, yung sa sarili mo na gumawa para ikaw ay makarecover. Yan. Eh, talagang pag wala kang tiyaga, wala pong nilaga. <laughs> Talagang mahirap po, mahirap. Kasi ikaw na mismo ang gagawa ng paraan para Makasurvive ka, no? Kasi pag hindi mo nilabanan, tatalo ka. So, sa loob ng mga 6 na buwan, ito maganda na medyo nakakagalaw ng aking kamay. Ang konti pa yung aking paa, yun na nga lang. No? So, gumawa tayo ng video na to para mabigyan kayo ng yung mga na-stroke dyan na mabigyan ng lakas ng loob. No? Lahat po yan. Eh, kumbaga, ano po eh, hindi naman po sinasabi po na kanya-kanya ang kaso ng stroke, no? Pero ang magagawa lang natin doon is kung gusto nating gumaling, laban ang laban. O, ayan. Kasi talagang pag hindi ka lumaban, talo ka. Hindi ka makakasurvive. So, kung gusto mo, laban ang laban. At huwag kang mawala ng lakas ng loob. Kasi yung pinakalakas ng loob mo, diyan manggagaling yung paggaling, no? Pasalamat, kay God, tapos nasa iyo kung paano mo tulungan ang iyong sarili. At sa mga viewers po natin dyan, pasensya na kayo kasi talagang matagal tayong hindi nakagawa ng video. At ang nagawa ko pang video ngayon, eh, ito ang inabot natin. Nagkaroon nga tayo ng stroke, no? Pero hindi pa rin doon natatapos yung ating paggawa ng video. Kasi ito, tayo, binigyan pa tayo ng pagkakataon para kumilos o gumalaw, para makapagtuloy-tuloy tayo makagawa ng video. So guys, pipilitin natin gumawa ng video ulit. Siguro medyo may konting-konting pasyal-pasyal para malibang lang yung ating sarili. Pilitin natin na makagawa tayo ng mga video na malibang-libang naman tayo. Huwag lang tayo nandito sa bahay. Kasi talaga pag nandito ko sa bahay, napakaraming pwede mong maisip, no? Kaya nga nang sabi ko, pag hindi mo nilabanan yung mga isipin na yon, matatalo ka. Kailangan lang is gawin mo nga busy ang iyong sarili para hindi mo Para makaya mo lahat ng sarili para nang maging busy. So yun, gumawa lang ako ng maiksing video para lang mapakita sa inyo na still going pa rin po si Angel V on air. Yan. Medyo talagang nawawala lang ang voice ko kaya medyo pasensya na kayo ha. Sa kagustuhan ko lang po na makagawa ng video. Kahit na medyo tayo pabulol-bulol. <laughs> Talaga pong napahirap po. Pero okay lang din. Dahil ganun talaga. Kagaya ng sabi ko nga kanina, laban na laban. Ang kakampi mo rito is si God. Yan. At saka, siyempre, yung aking family na patuloy na nag-guide sa akin, tinutulungan nila ako. Yan, salamat sa inyo. Maraming maraming salamat. Yan. Sa misis ko, yan, siyempre, mga anak ko, sa mga nanay ko, yan. Siguro sa susunod na mga ibang video na gagawin natin, wag naman yung lungkot, no? Wag lungkot kasi dahil hindi yun nakakatulong sa mga kagaya natin na na-stroke na eh. So, ang kailangan gawin natin is pasayahin natin, gawin natin busy sa ating sarili. O kaya sabi ko nga kanina, gawin natin nga maging masaya, no, ayan. Lumakas ang magdagdag ng lakas ng loob, yan. So, sa susunod na video na gagawin natin, papakita natin sa inyo, mamamasyal naman tayo para hindi mo tayo puro lungkot, no? So, kasi hindi okay sa mga na-stroke yung nag-iisip, no? Kailangan laging masaya. Yan. Pasensya na, medyo namamal pa tayo. So, hanggang dito natin video. Maraming salamat sa inyong panood. At medyo pasensya na kayo at medyo ito talagang matagal-tagal tayo hindi nakagawa ng video. Walang nangyari, no? So, hanggang dito lang ang ating video. Maraming salamat sa inyo. She's still kicking. Angel V on air, yan. At syempre, bago din tapos si Angel V ang kanyang video, lagi niya sinasabing, God is good all the time. All the time. God is good. Peace, brother. Thank you po, thank you po. Gawa tayo ng bagong video.